Okay, mga vendor rito.
Kanan tayo dyan, kanan tayo. Saan?
Okay, mga tayo, pakialis na po, sobra, tricycle. Pakiusap lang po, yung mga sobra. Pakiusap lang po, yung mga sobra.
Ay, mga tricycle niya, pare, oh.
Oh, e-bike, matanggal to, e-bike.
Tricycle, sino yan? Ano yan? Hoy, alisin mo yan. Tricycle!
Labas, labas, kuya, labas mo yan.
Labas yan, tricycle!
Okay, mga payo, pakitupi lang po. Taguhit lang po tayo, pakiusap. Okay, mga basura, pakialis lang po. Pakiusap lang po. Diretso, John, diretso. Diretso, John, diretso, diretso lang. Kanino po ito tricycle?
Oh, e-bike, kanino e-bike to?
Kanino po ito? Oh, pakiusap, taguhit lang po tayo, basura. Pakiligid lang po. Taguhit lang tayo. Okay, diretso, John, diretso.
Hello guys, what's up?
Ah, yung mga vendor po rito, pakiusap po. Guhit-guhit lang tayo, guhit-guhit.
Diretso, John! Diretso daw! Diretso, John! Kanan! O, pakiusap, may mga payong nyo. Guhit lang po kayo, guhit.
So ito po ang
Kanan, John, kanan. O, yung mga motor, pakiurong lang. Kailangan tayo dumating ang M T P T rito, bago pa yan.
Yan. Kasi sinusurvey talaga nila dito kung lumagpas o hindi lumagpas o sumunod na sa batas ang mga tindera dito mga idol.
Okay, diretso, John.
Yan, kaya po kumbaga sa mga langaw,
Dali, oh! Time out! Time out! Lang po, guhit-guhit lang po tayo, pilalim pa. Pakiusap lang po.
Maayos, malinis. Sumusunod sila na hanggang doon lang sa may line na dilaw na yun.
Linisin niyo lang po yung tapat nyo, ha? Lalo ka na, kuya, oh.
Na
Guhit-guhit lang po, ha? Tayo sa guhit.
Bali, dalawang beses kami na
Tayo, oh. Pakiusap lang po. Wala lang pa.
Kuya, mga tag, oh.
Pakiusap.
Eh, sigarilyo, tanggalin niyo dyan. Maglinis, sinabi na, maglinis eh.
Oo, kasi may mga may mga upos ng mga sigarilyo na nagkalat, may mga papel, pinapaligpit nila, no?
Kasi kayo. Yung konting basura, pag ano, nadadagdagan yan, pakidampot na yung mga basura. Yan ang ibig sabihin ng basura.
Ang gusto kasi ng mga hawkers dito ay mapana- malinis, walang kalat sa uh, paligid. At saka dapat sumunod sila sa guhit, yung mga paninda nila ay hindi lumagpas sa guhit.
Kaliwa, yes. Kaliwa, John. Kaliwa, John, kaliwa.
Sinasabihan nila ng maayos.
Yung mga payo niya, pag-ikot namin pangalawa.
Oh, pakiusap po ay mga payong, tanggal po. Guhit-guhit lang po tayo.
Makukuha niyo, alas singko na.
Mamaya, babalikan po yan. Kunin na yan.
Alas singko na, i-release yan mamaya, ha. Alas singko na,
Tanggalin niyo na muna yan.
Hindi ka makakano
Guhit lang po tayo, guhit-guhit lang po. Yo, mante, mante, Jun.
Ate John.
O, yung mga payong mo, itanggal lang po, pakipayong.
Tagal mo na, tagal mo na.
Balik namin mamaya, kunin na yan ha.
Oh, pakiusap po ha, sa guhit lang po kayo lahat. Yung mga payong na sobra, pakialis po, hindi po pwede yan. Sa guhit lang po tayo. Diretso, Jun, diretso. Tabora tayo, sa Tabora.
Tabora, pare, Tabora.
Tabora daw ang sunod, no? Tabora. So ayan mga idol, nakita naman natin yung iba na nakasunod talaga sa guhit. Tapos may mga basura din ang nagkalat. Yung mga payong na nagsobra, ipapatanggal.
Medyo kanan. Yun, pagpasok ng kanan, yun. Yun, diretso, diretso. Oh, pakiusap po. Guhit-guhit lang po tayo. Yung mga payong niyo po, pakitanggal po sobra. Pakiusap lang po. Babalikan po dyan mamaya. Diretso, yun, diretso.
Kuya, yung karton mo, tanggalin mo dyan.
Pakitanggal po tayo po. Pakitanggal.
Kuya, dyan ka na kasi parang yung mga payong niyo po. Yung ano, pantay lang po tayo, pantay lang sa guhit. Ano, tangin kung malinis yung paligid natin ha. Kuya, pakitanggal mo yan, kuya. Ano? Ate, damputin nyo na yung mga maliliit na kala. Ay, mga sigarilyo. Kailangan maganda sa paligid. Kuya, yung basura mo, kuya, pasok yan. Malinis na po, ang dumi po eh. Mamaya manguhuli na kami.
Oh, pakiusap po ha, sa guhit lang po tayo, wag po sa sobra.
Kuya, tayo mo kuya, mamaya manguhuli na namin yan. Yung mga payong nyo, mamaya kukunin na namin. Yung mga sobra niyo po, pantay nyo lang po sa ano. Pantay lang po sa ano, mga guhit, pantay lang po. Pantay lang po sa guhit.
Na, lagpas na lagpas!
Lona nyo, yung mga lona. Lona, yung lona, pantay lang po daw sa guhit. Teka na, kuya. Grabe naman yan. Lona. Mamaya, kukunin mamaya, kukupiskahin namin yan, kuya. Sobra naman ang ginawa mo eh. Walang lalo na.
Uy, ang laki ng sobra ng lona ni Kuya, no? Oo, dapat nga sumunod sila para naman ay walang problema.
Tayo, tayo.
Yung payong nila nakalabas na. Dapat hindi sila, ano, hindi nila ilabas. Kasi mabibintahan din naman sila kahit hindi nila ilabas dahil nakikita din naman yan sa mga customer. Oo. Ang iba kasi napakakulit, nilalabas pa talaga nila. Oo, dapat ganun lang sila, oh. Hindi nila ilalabas. Kasi mamaya pag umikot ulit ang mga hawkers, kukunin na naman nila yan.
Hindi pwede kayo marumi. Hindi pwede kayo magwalis kayo. Mamaya, ikot ako ulit. Tandaan nyo, mamaya, ikot ako ulit. Kukunin kayo kaya. Ayaw nyo maglinis. Pinayagan kayo para maglinis, hindi para magkalat. Ulit-ulit, malinis. Eh, pare, maglinis kayo. Ayan, oh, ang dumi, oh. Okay, banat. Tama sa paglilinis. Linisin yan.
Hoy, magpalit kayo, magpalit.
Hawakan mo. Magwalis ka para makakita niya. Sige, diyan ka lang. Magwalis ka. Kaya mo. Meron ka naman ito, no? Wawalis.
Nag
Ikaw, huwag kayo nagtitinda rito. Walisan to. Ayan, oh. Ito, walisan itong mga paligid. Walisan nyo. Babalik ulit ako pag marumi paligid nyo. Ay, wasan nyo. Kaya namin yan.
Hoy, puro mo muna to.
Saka na muna yan.
Walis! Kuha na kayo, walis! Walis, kuha na kayo, walis! Walis! Maglinis kayo! Nagwalis na ako dyan eh, may dumi na naman.
Sige na, sige na. Sige na, lipat mo, lipat mo.
Bantayan nyo kasi nagtatapon!
Lipat mo na, lipat, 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 lipat.
Nagtatapon ko, nagkakalat kayo sa Maynila. Sagot ko kayo. Dumi-dumi. Pero, kanina ko pa sinasabi, walang dumadampot ng basura. Kanina malinis na yan. Mamaya, babalik ako ha, huhulihin ko kayo lahat. Hindi kayo binibigyan ng ano rito para magkalat. Ah, sinasabi ko lang sa inyo. Sinasabi ko lang sa inyo, babalik ako. Full tank tong gasolina nito. Ah, huhulihin namin kayo mamaya. Pag hindi namin
Oh, babalik tayo rito, papunta tayo Santo Cristo.
Linis nyo ito, linisan mo, linisan mo. Mga kaibigan.
Oh, makukulit kasi din ang mga vendors. Magharap, magwalis sila sa harapan nila. Yun ang gusto ng mga hawkers.
Marumi rin lang ang paligid nyo.
Yun mga ano na to, oh, lagpas na, oh, lagpas na. Oh, dapat sa guhit na lumagpas na.
Panatilihin po natin malinis ang ating pwesto. Pakiusap lang po. Panatilihin niyo po malinis ang inyong kapaligiran.
Pakisuyo naman, maglinis naman kayo. Parang awa nyo na, maglinis na kayo yan, oh. Ito, ang dumi, oh. Yan ganyan, pag naipon yan, maraming kalat yan. Pakilinis lang po, pakilinis.
Yes, sir.
Babalik kami mamaya, babalik pa kami ulit mamaya.
Para po sa kabutihan.
Kalat nyo.
Para maintindihan niyo yung trabaho namin. Diretso, diretso, diretso.
Diretso, diretso.
O, yung dumi nun, oh.
Kaya madudumi nga eh.
Eh, pakiwalis lang po yung sa paligid yan, dumi, oh.
Okay, pakiwalis na dito.
Kayo na po magpalis.
Yung iba kasi hindi nagwawalis, nakaupo lang yung mga tindera. Kanina pa sinasabihan. Ayan o, maraming kalat, may mga kalat sa kalsada, sa harapan nila, hindi sila naglilinis. Yan o. Mm.
Huwag na natin sabihin, hindi nyo ba ano dumiyan? Pasuyo po, pasuyo. Maglinis sa tapat natin. Isa kayo sa harapan nyo. Kailangan pa ba magsabi, magsabi? Pag, pag sa bahay nyo ba, may kalat na ganyan, hindi nyo lilinisin. Hindi, hindi ko na sisilipin yan, sobra nyo. Yung mga pinagsigarilyoan lang. Kaya ano lang, pakikuya na kuya. Yan lang sisilipin ko, di bali yung sobra, wag na. Pagbibigyan ko na kayo. Linis lang po, linis lang po, linis lang. Kuya, pas pasuyo na, pasensya na po.
Eh, mga mga Marshal Leo.
Marshal
Marshal.
Hi, ma'am.
Hi po, good morning. Oo.
This is my friend, Tonyo.
Sila mag sila nagme-maintain dito ng mga ano.
Wala po muna.
Ah, sila, ay kayo po ang nagmi-maintain dito. Oo.
Ay, mga so, mga one way, ma'am.
Oo.
Ay, mga sobra sa guhit.
Yung sobra dapat bawasan talaga, alisin, no? Kasi,
Kung saan ang guhit po, dapat doon lang talaga.
mm Kasi unfair naman din yun sa iba na sumusunod, tapos yung iba naman ay hindi sumusunod.
Okay naman po, eh, lahat naman sila eh. Oh, kasi para lahat masaya, para walang problema.
Mm. Ah.
Kanan, Joe, kanan. O, yung mga kalat nyo, pakiwalis na, paulit-ulit na to. Tapat nyo, linis nyo. Yung mga sobrang payong, pakialis na. Babalik na mamaya, mamuhuli na yan. Kuya. Ano ha? Pag ano mamaya, huwag niyo pabayaan nakakalat yan.
Pakalinis na po, pakiwalis.
Pasensya na po kayo. Talagang gagalaw yan dyan. Pakiusap lang po ha. Ako, warning lang, dalawa na yan. Pakiwalis ko na lang. Pag balik yan. Kuya, huwag ka na lang. Huwag ka dyan. Bawal. Ito po, utos po to. Trabaho lang to. Walang personalan. Sunod na lang. Ah, Usap lang po. Diretso, John, diretso.
Diretso na, John.
Dito, di pa tayo nakapasok, John.
Tapos na tayo, Jay.
Tapos na tayo dyan, Jay. Tapos na. Tapos na dyan. Pasok na ba dyan? Oo. Diretso, diretso, John.
Paglakay kayo ng isang tagawali.
Diretso, John, sa Kristo.
Tuyo lang.
Oh, pakiusap po. Pakiusap na lang yung kalat. Sila, sila. Tulong na lang po kayo. Pakiusap na lang po. Gagalaw na to. Ah, pakiusap lang po. Diretso, diretso, John, diretso. Check one step. O, ito, kalat to. Mabalis na to, kalat to. Tiyo. Mabalis na niya, may mga kalat na yan. Mabalis na niya, kalat.
Lagay kayo ng lagay, tanggalin yan. Huwag niyo pa isa yung gulaman na yan, oh. Ang linis-linis ng kalsada, tapos gaganyan ninyo.
Bato. Saka lang bato.
Kasi guard, huwag kayong magpapalagay ng mga dito, guard. Right of way nyo kayo, di ba? Ang linis-linis ng kalsada. Ay, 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 tabi mo. Nakikita niyo po na maayos po yung daanan namin, may mga marshal kami.
Opo.
Makikita niyo, walang vendors, walang sniper na dumadaan, bawal ang one way.
Mm-hmm.
Diba? Maintain nyo na maayos yan. Oo ba? Hindi na ano.
Bawasan nyo lang ya, bawasan lang. Ya, pakibawasan lang to. Bawasan nyo lang ba? Paano nyo lang, paano nyo lang muna.
Oh, ayun.
Ako po yung inasay ni Director Rocky Alejandro bilang Chief Operation ng buong Divisoria area, Binondo site.
Opo. Opo.
Barangay two six nine, ang tinatrabaho namin, tatlong barangay.
Opo.
Barangay two six eight, Barangay two six nine, Barangay two seven one. Yung inikutan natin kanina, unang-una dito sa Santo Cristo to. Tapos Recto. Tapos Carmen Planas, M D Santos. M D Santos, Lumiko sa Santa Elena, kumaliwa, papuntang uh, M D Santos pahaba, papuntang Tabora. Bumalik tayo, M D Santos, pupuntang Santo Cristo.
Mm.
So, yun po yung area na nakakoncentrate po yung kanilang hawker.
Opo.
Ano na yan, minimal lang yan, konti lang yan.
Ah, konti. Mga sumusunod naman po sila.
Oh, mostly, tumusunod siguro mga ninety percent.
Ayun. Eh di mabuti naman po.
Hindi naman po namin silang inuhuli. Pinagbabawalan lang ngayon. By by no choice, saka kami gumagalaw. Kaya talagang makulit. Kinukuha na po namin yung payong para pagsabihan po na huwag niyo ulitin yun. Huwag kayo mag-violate ng batas.
Opo.
Kasi yung iba-violate nyo, baka maraming gumaya, makulong na tayo.
Opo. Sir, bali kanina po, inikutan lang natin. Mamaya babalikan ulit para hulihin na sila.
Babalikan po nila yan. Paulihin na sila ni, ano, ni Robert Zapata.
Opo.
Siya yung, ano, yung ah, taga-huli ng mga
Opo. Kung hindi sila susunod, pag binalikan, opo.
kukunin na.
Usually kasi ganun ang nangyayari, di ba, sir? Pag sinaway, tapos babalik din. Kaya po pala iniikutan ninyo.
Pero i-release din po yan, walang money involved.
Opo.
Sasabihan, kuya, kung tatlong beses na siya umulit, no choice na kami, dali na sa City Hall yung payong niya. Doon niya nakunin.
Ayun. So, bali tatlong beses po pala na nauhuli, tsaka pala.
Oo. Saka lang namin dadali. Kasi kung baka sa ano, pinagbibigyan muna eh. Siyempre, baka hindi pa sanay, hindi pa alam. Ulit, ano, hanggang sa pangatlo, eh, sobra na.
Opo.
Paulit-ulit na lang, kaya kailangan sampulan na.
Opo. Marami palang consideration talaga na ginagawa niyo.
Oo, binibigyan lahat ng klaseng consideration, binibigay namin.
Opo.
Para lang madisiplina sila. Kasi po, dati po, wala po talaga silang disiplina, mga sarado itong, kahit kayo, alam niyo eh, itong kalsada na to, puro sarado to eh.
Opo. Opo, napansin ko nga po sobrang linis, tsaka maluwag.
Kaya nga, eh, yung mga tao, kasi kaya namin nililinis sa area, para yung mga mamimili, mawala yung mga magnanakaw, yung mga salisi, para mabilis namin mamonitor.
Opo, tsaka safe talaga yung mga...
Kasi kung masikip yan, marami na actually dati ng barangay chairman ako rito, ang daming nananakawan eh. Pati pamasahe nila nakukuha. Tapos pupunta sa barangay, kami naman bilang dating barangay, binibigyan para makabalik sa bahay nila.
Ah,
Hindi lang isa, dalawa, hindi lang sampung beses o hindi lang. Base sa experience ha, dito sa area na to.
opo.
Eh, eleven years ako naging barangay chairman.
Since two thousand seven hanggang eighteen. Kaya alam ko yung kalakaran. Pag pumunta po sila sa Divisoria ngayon, mapapansin po niya, malayong malayo po sa nakaraan. Ngayon, mga maluwag, malinis, mabango pa. Kasi every Monday, binobombahan itong kalsada eh. Utos ni Mayor eh. Kaya kami naman, pinapatupad lang po namin. Every Monday to, binobombahan itong mga kalsada. Ibig sabihin, yung mga amoy mawawala. Ngayon lang nangyari to sa utos ni Mayor Isko Moreno. Kaya pasalamat tayo kay Mayor Isko Moreno lahat sa magandang ginagawa niya para sa ating mga taga Maynila at kay Director Rafi Alejandro. Salamat po.
Marami pong salamat, sir.
Ayun. Make Manila Great Again!